Sa magandang mahamog na umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa MacArthur Highway. Pupunta tayo sa Marilao Station. As usual, liliparan natin yun. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Liliparan natin ng Marilao Station Site. Yan mga kabubuyog, time check, 5:45, 15 minutes bago mag 6 AM ng umaga. Mahamog siya, hindi ko alam kung uulan, pero mukhang hindi naman, hindi pa nagpapakita ang haring araw. Andito na tayo sa may Lulumboy. After nito, Marilao na. Yan, biyahe lang, dire-diretso. Moderate ang traffic, walang masyadong, halos karamihan mga motor saka jeep ang makikita sa kalsada. So yan. Bago ko nga pala makalimutan mga kabubuyog, big shout out sa mga nagko-comment sa atin. Ilalagay ko na lang sa screen natin yung mga ko-comment sa ating content. So ayun mga kabubuyog, huwag kayong mahihiya mag-comment mga kabubuyog para ma-improve natin ang ating gala. Huwag na rin kalimutang mag-like, subscribe, tsaka i-click ang notification bell para ma-notify kayo kung meron tayong mga bagong gala. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Marilao. Nakatawid na yata tayo ng Bocaue to Marilao. Binabaybay pa rin natin ang MacArthur Highway. Yung nakaraan kasi, nung pinuntahan natin to, hindi ko na 2 weeks yata or 3 weeks ago na, etong Marilao, pinicture natin siya as ang pinakamalapad na station dito sa Bulacan. Kasi nga, sakop niya yung SM Marilao. Hindi ko alam kung isinabay na ng SM or station pa rin yun ng Marilao. Hindi tayo aware sa ganun eh. Pero, sa nakikita natin, halos yung station, ano na siya? Pakaiingay ng motor. <laughs> Ang hirap magkwento. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung bakit tuwan-tuwa sila sa ganong ingay ng motor. Ang sakit sa tenga. Mga bingi na siguro yan. Ayan. Mabalik tayo sa topic natin. Ang ano kasi, ang station, idudugtong na yata doon sa SM. So kahapon, nanggaling tayo doon, nagpunta tayong SM.
Sinamahan natin si Mrs. Eh ano, halos yung harap hindi nakikita yung mismong logo ng SM kasi nga takip siya ng station. Tapos may tinatayong structure doon sa pagitan ng mismong station tsaka ng SM. Ako naman, ito nakakakita lang sa taas, ako lang nakaka-observe lang dito sa baba. Eh, consider na natin na part na siya ng station. Pero although siguro SM pa din, hindi na sa mga contractor dyan na nakapanood ng ating video, pa-comment na lang guys kung yun bang SM at station eh isa lang ba contractor. Siyempre siguro magkaiba yun, pero hindi ko alam eh. Ang hirap. Ang hirap mag-comment. <laughs> So ayan, nandito na tayo guys sa Pamilihang Bayan ng Barangay Patubig. Yan, patawid na tayo ng tulay. So pagkatawid natin dito, doon makikita na natin yung, matatanaw na natin yung SM kasabayan ng Marilao Station site. Dire-diretso lang, biyahe pa, biyahe. Yun nga pala mga kabubuyog, naalala ko, may nag-comment si Tito B Drone. Clear na daw ang ating audio. Tsaka si Camshot ni Ed, shout out! Camshot ni Eds, Lods. Lagi siyang nakasubaybay sa ating channel. Eh, at the same time, siyempre, suportahan lang. Sino-sino ba naman magsusuportahan? Sa kanya lang din ako nakakakuha ng tip kung saan ang magandang spot kasi nagpapalipad din siya ng drone. So, yung drone niya mas malaki. Hindi ko alam kung anong tawag sa drone niya kasi sa akin bubuyog maliit lang eh. Sa kanya kasi malaki. So, andito na tayo guys. Bago ko makalimutan, kakadaldal ko kasi. Andito na tayo sa Marilao, sa tapat ng SM Marilao. Guys, tatlong crane na palang tumatrabaho sa taas. Saka, base dun sa sabi ni Sir Aris, ang Marilao daw, ang Marilao Station, naghahanda na para lagyan ng bubong etong Marilao Station site. So, yan. As usual, base dito sa baba, wala tayong masyadong makikita kasi puro siya net, scaffolding net, wala tayong makikita dito. So, ikutan muna natin siya sa baba. Dito meron pala. So, dito banda, wala siyang tabing. Makikita natin na hindi pa rin kita yung SM Marilao. Sa ngayon, wala akong nakikitang masyadong gumagawa. And wala akong nakitang launching gantry. Yung launching gantry doon, wala na. Saan kaya dinala? Tsaka, ito hindi pa tapos oh. Ah, okay. Kaya pala siya hindi na kailangan ng launching gantry kasi hindi na kailangan ng segment dito. Nagbuhos na sila. Ayan, kung mapapansin nyo, puro scaffolding sa ilalim. Ang ibig sabihin, yung pinaka-platform niya is solid concrete na ang gagawin. Andito natin, tanawan natin dito tayo. Dito tayo sa harap ng Manzano Subdivision. Walang N. Ayan guys, mula dun, dating may launching gantry, papunta dun, papunta dito sa mismong dugtungan ng platform sa tapat ng SM. Mukhang magkakaroon ng concrete. Ibig sabihin hindi na siya lalatagan ng segment. So hindi na kinailangan ng launching gantry. Ayan mga kabubuyog. Yan ang update natin mula dito sa baba.
Yan. Ito yung entrance ng SM. Pag umikot tayo dyan, mapupunta tayo sa parking. So hindi tayo papasok. Yan. O, di ba? Ang taas. Yun, wala na nga. Yun din ang tinitingnan ko eh. Bakit kasi nagtira sila dito na wala pang segment. Ayun oh, tingnan nyo. Pagdating dito, di ba, tatlong way ng dadaanan ng tren. Nga lang, pagdating dun, paliko papuntang Lias, hindi na nilatagan ng segment. Yun pala, ganun pala ang gagawin. Magbubuhos sila ng concrete. Yun. Ayan mga kabubuyog. <clears throat> Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa ating friendly neighborhood shell. <laughs> So as usual, dito natin paliliparin si Bubuyog and titingnan natin kung ano makikita ni Bubuyog mula sa taas. So Bubuyog, lipad na!
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin ng Marilao Station Site. Base dun sa nakita ni Bubuyog, parehas siya ng structure ng Bocaue na malapit na rin yung pinaka lalagyan ng bubong. Yun na yung part, ayun eh, yun nasa taas na yun. So, yan, nalalapit na rin magkaroon ng bubong. Aabangan natin yan. Pagka nagkaroon ng bubong yan parehas sa Malolos, malaking update natin yon kasi ang daming nag-aantabay sa ganyang senaryo, yung magkakaroon na ng bubong. So, yan mga kabubuyog, hanggang dito na lang ang video natin dito sa Marilao. Thank you, thank you sa mga sumama sa lipad ni Bubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo na may mga bagong gala si Bubuyog. Thank you, thank you!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.